So, magandang umaga lahat sa inyo mga kaidol or magandang gabi. Nandito ako pala ngayon sa bahay ni ninety-two upang para humingi ako sa kanya ng video. Kanina, pupunta ako kanina dito, hindi ko sila naabutan. Kasi na umaga sila na pupunta doon sa kuno sa gubat kung saan sila nagre-rescue, na humingi sila na, na humingi ng rescue doon na may na kuna ng bandido. So hindi ko sila naabutan. So ngayon babalik ako dito, na abutan pa ako ng ulan, gabi na, naabutan ko na ngayon si Boss John, no? Nandito siya ngayon. So
So yan mga kaidol, magandang gabi sa inyong lahat, no? Ah, nandito si Bano, tinawagan namin para kasi apat na video na lang makuha na yung monetize. So tulungan natin, no? So hindi siya nakasama sa amin kanina kasi kinang umaga tumawag sa ka- tawag- tumawag kami sa kanya. Sasama sa sasama sa amin kaso lang may ginagawa pa siya, hindi pa natapos. So aalis na kami kasi malayo pa yung biyahe. So hindi siya nakaabot sa amin kanina pagpunta niya dito sa bahay, wala nang taong naabutan niya. So yung sa amin, ah, binigyan na lang namin siya ng video kahit oh, nagpumunta siya ngayong gabi kasi para makakuha siya ng video para talagang mamonetize na siya.
balik ako diri gabi karon.
So yan, ah, malapit na siyang ano, malapit na siyang kumbaga ganap na vlogger na, no? Kasi yung monetization waiting na sa, sa sahod, no? Pag may advertise na yung YouTube channel niya, so meaning yan sa susunod na buwan o mga March, mga April, April, May, mga siguro mga June, mga June makasahod na yan siya kasi i-apply na yan sa YouTube. So yan, ah, congrats sa iyo Bano. Ah, sana more blessing and more life pa at saka sana tuloy-tuloy na yung ano mo, successful mo, no. So hanggang dito na lang, maraming salamat, no. So yan, sabi mo Bano.
So ayan mga ka-idol, no? Na humingi lang ako ng video kay Boss John para makuha ko ng monetize. So huwag niyo kalimutan sa pag-support sa ano, sa channel BANO Adventure. So maraming salamat po sa inyo mga ka-idol and God bless you po.